Yung expression na, "Bahala na sa akin ang Diyos." Kahit sino po pwedeng magsabi niyan. Pero sinasabi ko po sa inyo, ang mabuting tao, kapag sinabi niya, "Bahala na sa akin ang Diyos," ramdam na ramdam niya ang biyaya na taglay ng mga pangungusap na ganyan. Ang sabi natin sa Ingles, you cannot put a good man down. Why? You just cannot put God down. Sapagkat ang bawat mabuting tao, kinakampihan ng Diyos yan. Pupwedeng may mga pagsubok, pero ipaparamdam ng Diyos, hindi kailanman siya magkukulang. Kapatid, sigurado ang iyong panalo. Huwag kang mapapagod. Magpakabuting tao. And once that happens, makikita mo ang mga bagay-bagay sa buhay mo. Hindi na sa area ng positibo o negatibo. Lahat po pwedeng maging positibo kahit yung negatibo. Because everything will work for the good of those who love Him. Yun ang sinasabi sa Romans 8:28. Kahit yung mga pangit na pangyayari, po pwedeng convert ng Panginoon na maging mabuti.